Good evening, everyone, and advance Merry Christmas and a Happy New Year. Mm, ako po ay magpapalaro ngayong Pasko. Ang makakahula po kung anong nasa ilalim ng unan ko, ay bibigyan ko po ng dalawang libong piso, Gcash po yun. Sa pangalaw, ang pangalawang makakahula ay isang libo. Ang pangatlong makakahula, five hundred pesos cash. Hmm. Yun po ang aking palaro itong taon na to, two thousand twenty-four. True po to, true. Kung sino po ang makakasagot, bibigyan ng two thousand pesos. First prize. Second prize, one thousand pesos. Third prize, five hundred pesos. Third prize po yun. At may limang consolation prize. <laughs> Consolation prize. Magbibigay ako ng three hundred, three hundred na load sa limang makakasagot pa uli. First, second, third. At ang limang makakasagot, three hundred na load. Okay po. Good luck sa inyong lahat. Happy New Year. Merry Christmas.